Pa 'Di ba ang tagal mo na nagbabalak mag-a-apply ng South, hindi tayo pa tayo nakakapag-apply.
Nang alin?
Apply ng South.
Parang tinatamad na ako eh. Wala naman akong wala naman kasi akong
Ako mag may expire na kaya dapat labas eh.
Oh, speaking of South si ano
three, four, five,
Ano?
five,
ba't di mo kaya apply ulit si
six, seven, eight, nine, ten,
Asan yung tape?
twelve.
Ay, kita ba dyan ito?
Oo. Hihiramin ko yung ano, pacifier ni Natalie.
Oo. Kailangan mga at nako.
Hihiramin natin ang pacifier ni Natalie, Natalie. Hala siya.
Ano yan?
Mm. Hindi daw kita.
Ang ganda nga eh.
Mm. Sais. Ba, meron siyang ano. Kwadro. Ano kay kwadro niya? Shit, alas?
Hehe.
Oh my God. Or, ano yun? 3, 4, 5, 6.
Laban.
Wait. Ayoko na. Takot ako.
Takot ka? Mm.
Hindi, ano pa eh. Ay, 10, 20, 30, 40, 50, 60.
King, king, king.
60.
Heater ako. Itim ng baraha.
Yeah.
Kailangan manalo na ako dito.
Kailan alis mo? 29?
Yeah.
Tawagan namin si Mama Sima.
Para magano. Maglaro.
Three.
Holiday yun.
Alas 5 ako alis eh. Siguro gising na kayo na magluluto si Nuts eh, no?
Ng gabi?
Ng alas 5, uma umaga?
Umaga? Siyempre tulog pa.
Alas 5. Ay.
Sino nagluluto ng madaling araw, te?
Di ba nagluluto kayo ng madali? Ah, kasi paghandaan talaga ng bongga, no? Hindi pala masyadong bongga ngayon, di ba?
Mm.
Kasi ilang taon lang siya?
Kwatro.
Ako, apat lang eh. Pero kung ang ano niya eh, mga nung one na si Clyde. Ay, bakit wala ako niyan? Why, oh why? Ah, para lang sapaw.
Ano yan?
King!
Wait ah, wait, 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 wait.
Hindi mo naman nakikita, ah. Nakikita mo ba?
Oo.
Wow.
Mabagal lang.
Congratulations.
Sige na. Inyo na to.
Sige, sa'yo na yan. <laughs> Sais. Baka, huwag sana kung king, queen, madja.
Tagal na. Pinando, pinagduduldulan niya pa sa akin. Sige, sa'yo na yan.
Kala ko nga madja, queen. Laki ng bawas nun.
Mm.
Thank you, me. Mm. Mm. Oh, Jackie.
Mm.
Ah, nagbawas lang.
Mm, iyon na.
Talaga ba?
Sa'yo na.
Siyete.
Ay! Hmm, maybe sa'yo.
Laban, sunugin natin ang heater.
Ang taas ko.
Parang may pagkataon, pagkakataon ako lumaban eh. Ang gandang baraha ko kaso wala akong maibaba.
Wala, panalo lang.
Mm, ay, oo. Panalo lang.
Tingnan mo, wala naman pala.
Panalo lang. O, sampu ka lang. O, sampu ka lang.
Ah, panalo lang.
Diyos ko, sampu lang pan.
Nanunog lang.
Ay, siya, 30.
Ay, sunog ka.
Pina, pinaalala ko pa.
Hindi kasi sabi niya pag nanunog lang daw.
O, ayan. Sa'yo na yan.
Tumaas ang presyon ko kagabi ah.
Bakit?
Hindi ko alam.
Four.
Mm.
Five. Six.
Ah, kaya nag-ano ka na ano.
Seven. Eight.
Sabi ni sabi ng ate ko, baka daw kasi inuubo ako.
Nine. Ten.
Sa kakaubo ba, parang
Eleven.
Alam mo si doktora nung
napupuwersa.
Twelve.
ano, pinunta niya rin ako nun, mag- magtingin ka ba ng ano, BP mo? Ah, nagtingin, nagtingin na din ako, dok. Lagi naman ako nagtitingin ng BP ko, sabi ko. Kasi ano yung ganyan, ganyan. Ah, okay. Ano pala yun? May listahan pa nga ako eh. Para alam ko kung ano. Queen. Queen din.
Ang ganda, hindi natutupi.
Mm.
Ang damot ni MJ.
Hindi mabait eh. Yung papatyaw.
Oh, dito nga tayo sa mababa. Ayaw pa rin.
Ayoko na. Hindi rin makatsaw sa akin. Ah. Ebe.
Tiyagaan ko na yan.
Nine, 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 nine.
Jack.
Ay, thank you. Pero meron din ako.
Ay, kanina ayaw mo.
Wala pa kanina na bunot ko lang.
Alright.
Yung, teka lang, ano bang tatapon ko sa'yo?
Baka sunugin din ako gumanti.
Five, six, seven.
Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-isip ng ganun.
Hmm. Para kang si ano lang eh. <laughs> ah! Alam ba ni Bing? Hindi.
Masama ang gumaganti.
Naman. Six. Hmm, seven din.
Hindi mo malalaman kung ilan pa yung bara.
Saan galing ito? Ayun pala. Bunot ko lang yan. Hmm?
Ano ba? Ay. Wala na, talo na tayo.
Kung mawala ng pag-asa,
Talo din ba kayo?
talo rin kami. Ay.
Hindi ko na muna kailangan.
Ay, nakahabol. Ay, magbabayad ka.
20.
Wait lang. Taas eh.
Ilan ka?
Eleven.
Oh, wag ko nang bilangin to.
Ikaw?
Bakit 11 ka?
Eleven lang. May kwadro. Bakit ilan ka ba?
Tatlong up.
Joker ka eh.
Ay, jo- Joker pala yun.
Tres ka.
Hindi ko nakita. Kasi nga ano. What? O, tres ako. Talo ka na.
5 ako eh.
Ah, talo ka. Oo nga pala.
Dapat kung anong dineclare, yun na eh.
Hindi, syempre, na, nakakabulag lang. Nang ano to eh.
Kakabulag ka dyan.
Oh.
Sinabi ko lang eh.
Hindi, 10.
Ah, 20 mo muna.
The be- teka, 20, 30, 40. Ah, sige, 30 ka na. <laughs> Ay, discount. Honest ka naman eh.
40.
40.
Ano ka dyan eh.
Ikaw?
Ah, 40. 60?
Hindi.
Dinagdagan mo na to?
Pareho lang.
Hindi pa.
40 lang din.
Oo, 40 lang.
Ah, 40.
Talo na nga yun eh.
4 pala yun, bali.
Salamat ka, mabait ako.
Hindi ko, hindi ko ano, nakita yung 4. Akala ko 5, 4, 3.
We.
Hindi nga.
Pero 11 bilang mo?
Tingin ko. Hindi ba sa 11?
Oh. Mali, kung 543, 12.
Oo nga.
Pero 11 bilang mo, 5, 4, 3.
8, 9, 10. Oo nga, no.
Kung 543, 12.
Tanga lang.
Kung 11 bilang mo, di...
Kasi nakakalito. Ayoko tong black.
We.
Oo.
Gusto ko yung gold. Ako to. Ang hi- mahirap.
Nasisilaw si MJ sa gold.
Oo nga eh.
Hindi, sa silver yun.
Ay.
Ito naman, hindi ako kampihan eh.
Ay!
Ano naman to? Magano tayo?
Jack and Boy. 3,
Hmm.
4, Five,
Tanong natin sa comment kung anong magandang baraha.
seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
Sa tatlo, gold, silver, or black.
Kaya nga. Mm. Game. Mhm.
2, 4, 6, 8, 10, 13. Charot.
Ocho nga muna.
Ayaw ko.
Saan na ba ito?
Te, ah. Kukunin mo, kukunin mo.
Kukunin ko.
Nueve. Six, seven, eight. Kunin mo o hindi mo kukunin.
Lang. Guluhan ako.
Akala ko sunod na. Ang gulo nito.
Teka lang daw.
Baba ko na nga para malay mo. Bigyan nila ako ng ano.
Bigyan kita, King.
Ah.
Ang taray.
Pahits.
Ako ba hitter?
Buwisit ka. Buwisit. Buwisit ka sunod. Alam mo yun? Ang tapon yan eh. Kaya pahiter ka kanya, ay hulugan ka niya ng dos, tres. At na. Hmm.
Mahirap kalaban to si MJ.
Di mo ba mabasa?
Hmm. Oh, chuli.
Tama nga yung sabi niya, di ba? Yung parang yung heartbeat na gano'n, tataas, bababa.
Mm. Mm. Mm.
Mm, tao ngayon yan, tao. Oh, <laughs> tao.
Matapos magtapon ng dos. Ngayon, king naman, Diyos ko, dahil Lord.
Ay! Ay! Tagal, sayang naman.
Nuebe, sayang yan.
Dahil hindi ko kinuha yung tao, mga ano naman yan, mga singko.
Ah, nuebe. Ay, nako, Lord. Mhm. Yan na nga.
May sapaw pa siya.
Mhm.
Later na. Wala man ako maibaba.
Payag na, singko.
Ah, six na.
Sais.
Ano ba yan? Mm.
Oo, buti na lang. Thank you, me. Nagkabahay din. Ang laban na to.
Ano te? Jack?
Oo. Jack!
Jack!
Mhm.
Talaga ba?
Yan.
Lalaban ka na ba? Ubusin ko na to.
Secret.
Ubusin ko na. Takot ako eh.
Secret. <coughs> Bakit ito hindi ano?
Mm.
Need a baby. Jack. Oh, saan to? Ten.
Kumpleto ko na sa ace.
Sapaw ako eh. Last bunot. Talaga naman, ang 9 na ito.
Nuebe na naman, tatlo.
Tatlo oh.
Mm. All. Tama ba yan?
Mm, sa ising ko. <clears throat> Ciao.
Ay, baba na yun. Wala na, siyete. Tres ka lang, panalo ka na. Buo. Teka, baka spade yun.
Hindi niya kinwadro.
Oo nga.
Buo eh.
Oo, sayang ano. <coughs> ano na? Game. Ilan? Bilang siya.
Panalo.
Oh, ilan nga? Ilan?
Sampu.
Ay, ako nga pala fights up. Sampo, oh. Oh, laban.
Mm.
Ay. Bayad.
Lalaban na naman.
Bayad.
Tapos ka na makalaban.
Tumama na nga.
So, bakit ba yung mata mo?
Parang na...
Dito sa ano, baraha?
Hindi, yung oil ng eyelids.
Mm.
Paabot ako nung ano.
Mm.
Eh, yung isang, yung apat ang ganon.
Baraha.
Maganda yan.
Gamitin ka ng normal na barang para kita.
Yung pula. Eh, abnormal kami. Gusto namin barahan ganito. Nga ano ka.
Seven.
Kaso yung ko ng...
Eight.
Ano ba to?
Nine. Ten.
Uh, hindi dyan, dun sa lalagyan isa.
Eleven.
Parang ano to eh, tiis gan.
Yeah, tis ganun.
Basta mag maganda yung baraha.
Ako nga, 11. Buo pala yung bata.
Sinisisi mo pa sa baraha. Mali ka talaga.
Kasi hindi pansin.
We, mali ang computation mo.
Oo. Mm. Ay, nako.
Sisi mo pa sa baraha.
Sabi niya 542 daw.
Ay, naka George. <laughs> Makulit mo, George.
Oh.
Eh, ako pala.
Baka nga gusto mo naman.
Sais.
Kung gusto mo lang magtapon.
Hmm. Ay, nako.
Oh.
Akala ko kasi not me. Tinapos mo na agad yung laban?
You know.
At
Hmm. Tapon mo na lang yung queen mo dyan.
Tapos,
sa sobrang tapos na laban.
ayoko na eh. Laban na ako eh.
Sige na, pakainin kita.
Kakainin mo ako. Ay, din eh. Yan na sa'yo.
Laban. I'm not joking.
Ay di, wag ka mag-joke.
Oh.
30.
40.
40?
Mm. Lipat mo sa akin.
Ayoko nga.
Panoorin niya nga ito. Hindi na
Ano yan? B Biko?
Sa Cebu sila.
Gumanda na siya, no?
Mm.
Magjowa yan, di ba?
Hmm. Umami na.
Oo.
Nagdadala pa sila nung ano, neck pillow. Cebu, isang oras lang naman.
OA pa.
Ako nga eh. One day walang neck pain.
Walastik. Punta kayo dito. Pag hindi, matigas na yung leeg nyo bago kayo makarating.
Sa layo nito.
Wala akong pangsapaw. Bakit?
Don't worry. Meron ako. Jack.
Pangsapaw ang iniintindi mo. Ako nga walang pambaba.
Baliw. Ay, pekas. Pwede pala. Kaso hahaba.
Mm, nai-stress ka sa pangsapaw ah.
Hmm, bebe.
Mm, ayan na pangsapaw.
Okay. Ten.
Ate, pambaba.
Mm. Nagmamadali pa ako. Ocho.
Thank you. Ocho. Ocho. Sais. Ay, tatlo na lang.
Di ko.
Heater yun.
Three.
Ayoko nga.
Eh, mataas eh.
Three.
Ito si MJ na to eh. Tapos yung sais. Wala naman eh. Mm.
Sais na naman. Ano ba yan? Bunot sais. Ocho.
Sapaw pa rin. Draw.
Ano yan, nasasapaw pa ako eh.
Lahatin mo na.
Nakanino yung king?
Wala sa akin.
Ayan oh. Tatlo.
40.
Huwag kang magsabi na tudraw ka na. Dapat sinapaw ko na lang.
Ay, dapat pala may abiso next time eh.
Sorry naman, next time.
Next time. <laughs> Hmm. Ano niya ngayon?
Akala ko tititigan lang namin.
Nagdagdag ka na?
Nagdagdag ka na, te.
Hindi.
Ikaw ang tagadagdag eh.
Minsan kasi siya.
Mm.
Nagtuturo eh. <laughs> Nahihilo na.
Wala na.
Kasi pinapahirapan pa natin mga sarili natin.
Bakit ba? Ano ba?
Tiis ganda.
Is ganda.
Nahirapan talaga kayo?
Hindi naman.
Kung
Charot lang.
Hindi ko lang nabilang.
mahi... Kung... Kung, mung, kung, kung, kung... Mm.
Ba, sa is. Doji, sa'yo yan.
Hi, thank you. Tumama ka din.
Mhm. Parang ikaw lang yan. Nine, ten, ciao. Mhm. Ano na. No, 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 no. Ayun.
Ito ba ang kailangan mo?
Yeah. Hindi. Nagpapanuebe ba yun? <clears throat> Tres, laban na to. Laban na. Nuebe rin. Wait. Ano ba yun? Nai- Naisip.
Yan. Ayaw mo pa rin?
Wala eh. Hindi ka.
Sa usok?
Hindi ko alam. Hindi. Sanay ako. Nakaalala. Alala akong Tony. Queen.
Laban na to.
Hindi lumaban ka dyan.
Taas eh.
Ilang bra mo, te?
Ah, walo.
Wala, wait lang.
Ay, may king ka. Mamaya na yun yung ano mo.
Sige, I'll try my best.
Mm. Alas.
18. <laughs>
Grabe, ang, ang dami ng baraha.
Uy, alas lang.
Alas ako. Mm.
Teka.
18 ka.
17.
So, 17, 18, 19, 20, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 3.
170. 20.
300.
33.
Ako.
330. Ikaw, dahil mabait ka, 1, 2, 3, 4, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
May 30 pa?
Yes.
Pa- Papakamatay naman to eh. Oh. Oh. Ang dami, ang dami ng barahang baba. Mga ganong laban, 18, mga pangalawang baraha lang.
Eh, walo, walo, walo pa.